Hello everyone! Tipid tips, pambaon na naman po tayo. Yung ating kanin, lagyan natin ng soy sauce. And then, sasamahan naman po natin ng sesame oil. Ang dami po ng ingredients na ating ilalagay ay depende sa inyong panlasa. Pwede po kayong gumamit dito ng sushi rice. Ako naman, ang ginamit ko ay yung regular rice lamang na ating ginagamit everyday at syempre, konting white vinegar at nilagyan ko na rin ng konting gochujang. Again, depende po sa inyong panlasa ang dami ng ating ilalagay. Syempre, ngayon naman ay sinamahan ko na ng tuna. Kahit anong flavor ng tuna po, po pwede dito, pwede rin ang plain, depende po sa panlasa nyo. Meron din po ako ditong seaweeds. Ginupit ko na ng maliliit. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinero ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago po kayo sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. Konting ingredients, konting gastos, madaling gawin, at syempre higit sa lahat, may masarap na pambaon ka na. Pwede mo pang ibenta-benta. Kaya naman, kung gusto mo pa ng mga more tips sa ating tipid na pambaon na pwede din nating isama sa ating kumikitang pangkabuhayan, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel, Yudelmo's Kitchen. At syempre, magkaroon ng chance manalo ng electric hand mixer. Kaya naman, atin na po itong pagsamasamahin hanggang sa mag-incorporate ang lahat ng ingredients. Kapag nahalo na po nating mabuti at medyo natatabangan kayo, pwede kayong magdagdag ng asin o kaya naman ng soy sauce. Pwede rin naman na konting patis, depende po kung ano ang gusto nyong gamitin. Ngayon naman ay atin na po siyang bilog-bilugin at ilagay na natin ang diretso sa ating baunan. Bilugin lamang po natin sa size na naaayon sa inyong gusto. Lagyan naman po natin ng sriracha mayo sa ibabaw. Kung medyo naaanghangan po kayo dito, ay pwede kayong gumamit ng mayonnaise lamang. At ito na naman po ang isa nating pangbaon na ideya. Kaya naman, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe. Kaya naman, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye!